Hi guys, good day. Ngayon mag-vlog tayo ngayon. I-share, pag-usapan natin sa unang sahod ko mga idol. I-share ko lang yung paano tayo nakasahod dito sa YT. Salamat nga pala sa solid supporter natin dyan. Shout out mga lods, mga idol. Shout out. Unang-una sa lahat, mas ano naman talaga, easy lang, kumbaga para sa atin mga idol, madali lang naman sumahod sa ano, madali lang naman sumahod sa YouTube. Basta ang importante lang, sipag at tiyaga at diskarte po mga idol. Kayang-kaya natin makuha yung sahod kasi ako talaga mga idol, nakuha natin yung sahod sa ano, sobra isang buwan nakasahod po tayo mga idol. Kasi ano, isa po akong OFW na ano, hindi na ako nag-renew sa trabaho. Tapos yun, gusto natin maka ano ng income tas diskarte. Di naisipan natin na <clears throat> mag-ano tayo, mag-vlog. Nung naisipan ko mag-vlog, yun po, pinag-aralan natin kung paano dito sa pag-vlog, paano makuha natin yung 4,000 watts hour at saka yung 1,000 sub. Kasi ano naman mga idol, hindi pa tayo dito kilala kasi bago pa tayo. Yung ginawa ko mga idol, kasi gusto ko dapat diskarte talaga. Di ang ano ko, nagpumunta ko sa Facebook, katapos dun po nag-ano muna tayo dun sa Facebook kasi kailangan talaga natin dumiskarte. Kasi dito sa YouTube, wala naman sa atin kumikilala. Kaya ang ginawa natin, nagpakilala muna tayo sa Facebook. Tapos nung napunta tayo sa Facebook, yun po, prinomote po natin yung YouTube natin. Tapos nung na-achieve na natin yung 1,000 sub, doon po, kasi dumami po yung kaibigan natin sa ano, sa Facebook. Nung dumami yung kaibigan na natin sa Facebook, yun po, prinomote po natin kasi nakadepende lang naman sa diskarte. Kaya kung ginawa ko, yung TikTok ko rin, inano ko rin sa ano, sa yung YouTube ko na makilala talaga. Yun, successful naman po. Kasi kung tutusin naman, kung talagang magpupokus tayo dito sa YouTube kasi hindi pa tayo kilala, mahirapan tayo sa sub, mahirapan tayo sa 4,000 watts hour. Yun po talaga, dapat talaga didiskartehan natin. Nung napunta na tayo sa Facebook na marami tayo nakakilala, katapos bumalik tayo dito sa YT. Tapos nung pumunta tayo dito sa YT, nag-ano na tayo dito sa YouTube, Marami nang nag-support sa atin. Kaya na-unlock natin yung 4,000 watch hour. Yun po, nung na-unlock tayo ng isa't kalahating buwan, lahat na-unlock po natin yung subscriber, na-unlock natin yung 4,000 watch hour ng tag-isang buwan, katapos nakasahod tayo ng sobra isang buwan, nakasahod tayo. Yun, successful po talaga mga idol. Dito sa YouTube, talagang may pera po mga idol. Kasi sabi nga naman, unang-una nga diskarte kung ano po talagang kinahihiligan natin dito sa YouTube. For example, hilig natin dito magluto, di mag-focus tayo sa pagluto. Kasi pag once na ang hilig mo pagluluto, katapos magpunta tayo sa mga tutorial, di ang mangyayari doon, hindi ka makakabuo ng magandang content kasi ang kahiligan mo pagluto. Tulad sa akin, sabi ko mas maganda siguro kung ano, pero natututunan na rin naman. Sabi nga naman, pagbago talaga, daming dadaan ng mga pagsubok, pag minsan pagtatawanan ka ng mga kaibigan mo, tsaka yung mga kakilala mo, ganun-ganon. Pero ako, kahit minsan pinagtawanan tayo, pero ang ating ginawa, naging minotivate po natin na kayang-kaya natin. Tinanggap po natin, at least sabi ko ngayon, okay lang ngayon pagtawanan ako, at least sumasahod na tayo. Iba talaga kung nasa sipag at tiyaga lang mga idol. Kung kayo man ay sabihin natin na wala po tayong ma-vlog, kasi sabihin mo na wala tayong talent, nakadepende yan sa diskarte at sa sipag mo talaga. Kung sabihin man na sasabihin natin na walang mai-vlog natin, hindi po masasabi na wala talagang mai-vlog. Kasi paglabas mo pa lang, pagpasok mo ng bahay, mayroon kang mai-vlog. Sabi nga naman, diskarte po. Kung hindi po tayo ganun kagalingan mag-vlog, hindi po tayo magaling, hindi po ano yung talent natin, gawa na lang tayo ng diskarte. Kundi, for example, wala tayong mai-vlog, di pwede naman kung gawain bahay, hi guys, nandito kami ngayon, kakain kami, prepare kami ng pagkain, ganun-ganon. I-record mo yan, i-record mo, tapos pag abot ng 10 to 5 minutes, yun po, isave po natin yun. Katapos i-upload po natin, tapos makipag-engage po tayo. Sabi nga naman, kung kulang tayo sa talent sa pagluluto or sa ano, bawi na lang tayo sa pakikipag-engage. Sabi nga naman, mapupuno din yan kasi sipag at tiyaga lang po mga idol. At saka unang-una sa lahat, lalo na sa mga baguhan, huwag po kayo panghinaan ng loob. Basta ang mahalaga lang naman dito, hindi ka masyado gagastos sa YouTube, basta may internet lang yung ano natin, ba't hindi po natin susubukan yung pag-vlog? Kasi ang mahalaga lang, basta sipag at tiyaga lang mag-upload ka ng mga video. Katapos ang mas madali ngayon, Kung mapupwede, mas madali ngayon, pwede ka mag-screencast live kasi yung pag-screencast live, malaking tulong po yun, malaking tulong at madali lang madali. Pero sa ngayon naman mga idol, nagpapasalamat tayo, binigyan tayo ng blessing, binigyan tayo ng pagkakataon kahit sa dami-dami ng pagsubok dito sa ano, kasi ako, isa akong OFW katapos hindi na tayo nag-renew ng trabaho at ang nangyari, napunta tayo dito sa YouTube. Pero nagpapasalamat po ako na napunta ako dito sa YouTube kasi sabi nga naman, kahit sa ngayon kasi baguhan pa lang tayo, yung sinasahod natin nasa isakto pa lang, hindi po tayo sumasahod ng malaki. Pero nagpapasalamat din ako kahit kunti lang yung sahod ko dito, proud naman ako kasi iba pa rin ang experience ng trabaho, iba pa rin ang dito sa social media. Sabi nga naman, malaking opportunity ito para sa akin kasi daming, kumbaga sa ano, ang dami kong natutunan, pakikisama at saka ano, basta dito lang, mahalaga lang dito sa pag-YouTube, ano ka lang, masipag makipag-engage, masipag ano lang makisama, at saka unang-una sa lahat, wag po tayo dito magtatampo kung ano-ano. Tapos dapat mahalaga lang dito sa pag-vlog, dapat humble ka lang at sabihin man natin, hindi naman maiwasan yan, iwas na lang tayo sa mga, for example dito, away-away, iwasan po natin yan kasi yan po ay nakakaano po sa atin sa social media, nababawasan yung engagement natin at ano, kung sabi nga naman may pagkakamali man yung ano natin, hayaan na lang natin, tayo na lang ay magpakumbaba. Yun po mga idol. Pero dito sa pag-vlog, sa unang sahod ko, maraming pagsubok mga idol kasi sinubok talaga ako kung kakayanin ko mga idol. Nung na-monetize ako, nag-apply ako dito sa AdSense ko, nag-apply ako katapos na ano naman, tapos nung nag-apply na ako ng PIN, doon po nagka-problema mga idol. Isang buwan tayo natingga kasi nag-ano po tayo, nagpalit po tayo ng address natin kasi unang-una sa lahat pala, advice ko sa mga nagba-vlog, kung lalo na yung mga OFW, para sa akin lang mas maganda siguro mga idol kung mag-apply tayo ng PIN or AdSense, yung PIN talaga natin, kasi marami naman OFW nag-ano. Advice ko lang siguro mas maganda sa Pilipinas po natin i-address at saka yung ano, kasi hindi naman tayo all the time na andito sa abroad. At least pag umuwi tayo ng Pilipinas, hindi na tayo mahirapan magpa-change ng address natin. Tapos yun po, tapos nag-apply tayo ng ano, nag-apply ako sa bangko, yung ATM ko. Tapos na ano, pero nag-antay po tayo ng isa't kalahating ay isang buwan, pero kahit naghintay tayo, Nagantay tayo dito sa YouTube, tuloy-tuloy pa rin tayo, hindi tayo tinamad, naggawa tayo ng mga vlog, vlog. At saka yun, nung nagantay ako, nag-apply ako uli, nag-apply ako ng PIN ko. Yun po, nung nag-apply ako, na-approve na. Katapos yun po, kinumpleto na lang natin, sa awa naman ng ano na sabihin man na para sa akin malaki na po ang sahod dito sa YouTube. Malaki na po ang sahod sa isang buwan, sobra 5,000. Ano pa yan? Parang nag-oopisina ka na niyan. Yun po nung nagsahod na tayo dito, nakakatuwa kasi ano, maybe next time, maybe next month, papasok na rin po yung sahod natin. Tiyaga-tiyaga lang po kasi alam naman po natin na pag once na baguhan pa lang tayo, siyempre kahit naman sa trabaho, nangangapa pa po tayo. Pero yun po, nakakaano talaga kasi dito sa pag-vlog, maraming nag-ano, kahit yung misis ko sabi niya na wala kang maano dyan, kasi ang gusto pala niya na pag-interesan ko talaga, pag kumbaga sa ano, siguro daw ko na maano ko, na ma-achieve ko ba. Tapos yun po, ang ginawa ko, nag-focus talaga ako kahit ano, hindi ako nakinig kung sino-sino man, kundi pinatotohanan ko talaga na kayang-kaya ko. Sabi nga naman, pag gusto mo talaga, gagawin mo ang lahat. Pero sa akin naman, hindi naman sabihin na nagyayabang tayo. Para sa akin naman, hindi naman mahirap, hindi po ako nahirapan, hindi po ako na ano, kundi ano lang, na ano lang ako kasi yung pag-vlog ko dito na ano lang ako kasi yun po, tsatsaga ka talaga, maano ka, magpapakilala tayo at makikipag-engage. Yun po, tapos <clears throat> po mga idol, tapos ano na tayo, na-approve na tayo, tapos nakapag-apply na tayo ng PIN. Tapos ang nangyari, nag-antay pa tayo ng isang buwan. Hanggat nag-antay tayo ng isang buwan, ayan, tuloy-tuloy po tayo nag-vlog. Tapos nung nagtuloy-tuloy tayo nag-vlog, yun, nakaipon na tayo ng $100. Naku po, talagang masayang masaya tayo mga idol. Na-achieve po natin mga idol. Na patutuhanan talaga na totoo pala may pera talaga dito sa ano. Yun po, nung nag-apply ako, maraming pagsubok mga idol kasi unang-una na ano po tayo ng isang buwan natingga kasi nagkamali yung setup natin. Basta ang importante lang kung mag-set up na kayo, siguraduhin lang yung details, yung mga address at saka yung birthday po natin na isakto talaga yung i-ano po natin. Kasi once na magkamali mga idol, ang mangyayari mga idol, 3 attempts lang po mga idol, maano po yung ano natin, maano po yung pag-apply natin. Kaya mas maganda i-sure po natin. Pero yun, kung kayo naman ay baguhan lang at ano, huwag kayong mabahala mga idol. Maraming mai-vlog talaga dito sa ano. Kung for example, ano, basta ang importante lang makumpleto po natin. Kung gusto mo talaga dito ma-monetize sa long form video, dapat mag-upload po talaga tayo ng 5 minutes or 10 minutes kasi yun po, malaking tulong po yun. Katapos ang importante kung para sa akin, pag naka 100 na tayo sub, umpisa na natin mag-live kasi pag nag-live tayo, umpisa na natin mag-live, yun po madadagdagan yung watch hour natin. Tapos hanggat mapupuno yung 1,000 sub natin at saka isakto din mapupuno yung 4,000 watch hour, yun po, ma-apply na natin monetization. Yun lang po ang maano ko. At basta sabi nga naman, basta gusto mo yung ginagawa mo, at saka ano, makukuha mo talaga. Pero ako naman talaga nung pumasok ako dito, akala ko talaga na hindi ko makukuha ng ano, pero yun po, nagdiskarte talaga. Kasi ang akala ko talaga, sabi ko pagpasok, naku, hindi ko yata to kaya, ewan ko kung matapos ko ng isang taon. Sabi ko hindi, wala naman mawawala kung subukan ko to kasi yun po, wala naman tayo dito work kasi hindi na tayo nag-renew. Yun po, but tayo ano, di pukusan po natin. Yun po, pinukusan po natin. Iba talaga, iba yung trabaho, iba yung social media dito. At least salamat po tayo na dito sa YouTube, na-receive na rin po natin yung pagsahod mga idol. <laughs> Nakakatuwa kasi pangalawa po tayo. Pero sabi nga naman, patagal ng patagal, lumalaki din yung naiipon natin dito sa YouTube channel. Kaya kayo dyan mga baguhan, lalo na yung ano, huwag kayo susuko. Sabi nga naman, kumbaga sa pag-aaral, pag araw-araw ka pumapasok, natututunan mo na lang. Pareho din dito sa YouTube, kung araw-araw ka mag-YouTube at mag-ano ka, matututunan mo na lang din naman. Ako sa awa ng Diyos, nakuha ko dito sa ano ng nakuha natin ng isang buwan, isa't kalahating buwan, nakuha natin yung 4,000 watts hour. Katapos yung ano natin, yung sub, nakuha din natin ng ano kasi Sa FB, nag-ano po tayo doon sa Facebook, matagal din tayo doon, sa tagal ko doon hindi tayo nakasahod. Buti dito nakasahod tayo. Nung nakasahod na ako dito, dito na ako nag-focus. Kaya tuloy lang yung mga nagsisimula pa lang. Sabi nga naman, nasa atin lang naman kung gusto niyo mag-vlog, di umpisahan po natin. Kasi ako naman talaga minsan, aminin ko naman minsan talaga naano tayo, natatamad, pero linalabanan po natin yan katamaran. Kasi sabi wala tayong mararating kung tayo ay tatamarin. At least masaya naman tayo. Sabi nga naman, hindi natin alam, baka sabi nga naman basta gawa lang ng gawa tayo ng video or vlog, malay natin bukas makalawa may viral tayo. So, sabi nga naman dapat ano lang tayo, think positive, dapat hindi po tayo mag ano ng negative. Kasi ang mangyayari kung negative yung isipin natin, yun po, ganun-ganon, mapupunta tayo sa negative. Dapat positive po tayo. Pero ang ano lang doon sa positive, wag lang susobra kasi mahirap pag <laughs> nagsobra yan mga idol. Yun po, kung maano nyo mga idol, napapasalamat tayo na kaka-ano talaga, yung mga solid supporter natin, salamat sa support nyo. At saka lalo na yung ano kasi ano, doon po talaga ako, sa totoo man, aminin ko man, doon po tayo sumasahod talaga, nakakasahod tayo agad. Depende kung minsan maraming palipad, yun po pag maraming palipad, sabihin nila na palipad, ayun na nakakaipon tayo. Pero sa akin naman, basta ang ano ko lang naman dito, ang ano ko naman dito sa YouTube, basta tayo po ay araw-araw po tayo nagpapaangat dito sa YouTube, makatulong lang tayo ng kapwa vlogger natin, masaya na po ako. Kahit wala tayong views, basta makatulong tayo, makapag-engage po tayo, masaya po tayo mga idol. Kasi ano lang, sipag tiyaga lang dito. Kaya salamat sa itong vlog, sana nagustuhan nyo to at mahikayat din kayo na mag-vlog kayo, ano kasi dito sa YouTube may pera po mga idol. Kaya maraming maraming salamat sa laging nagsusupport at sabi nga naman ako, kahit anong pagsubok, kahit pinagtatawanan tayo, inano natin na sabi ko kaya ko to, kahit pagtawanan man ako, sabi ko kakayanin ko to. Yun po, nagbunga na po mga idol. Maybe next month siguro ma-receive na natin yung pangalawa natin. Para na rin tayo nag-opisina mga idol. Ang kagandahan pa dito sa pag-vlog mga idol, kasi kumbaga sa ano, Wala kang boss, ikaw talaga ang hahawak ng oras mo. Pwede kung gusto mo hindi mag-vlog, kung gusto mo hindi mag-engage, kung gusto mo matulog, okay lang. Pero dito, kasi ang ano naman dito sa pag-vlog, ikaw talaga ang gagawa ng sahod mo. Kung gusto mo maliit ang sahod, pwede ka lang tulog-tulog. Pero kung gusto mo naman ay lumaki yung sahod mo dito, edi ayun, gagawa ka ng gagawa ng paraan na makagawa ka ng vlog at saka magagawa ka ng makikipag-engage ka mga idol. Pero sa akin naman talaga kasi ang ano ko naman dito, at least nandito na ako sa YouTube kasi sa Facebook, dun, yung hangarin ko lang naman na makatulong tayo. Kaya yun, araw-araw po tayo nagpapaangat. Kaya kung sinong gusto pumasok sa ano, pasok lang kayo. Everyday po tayo nagla-live sa Pilipinas sa 6 PM. Pasok lang kayo at always po tayo nagpapangat, wala po tayong pinipili, mabaguhan man or maraming malaki na po or ano, basta magtiyaga lang po. Ako naman po mga idol, hindi naman ako nagmamayabang kundi sinishare ko lang po yung anuhan ko dito. Tapos hindi naman ako nagpapakamagaling, para lang to sa mga baguhan or sa mga ano, basta kung sinong papasok, welcome kayo sa live ko at always po tayo nagpapangat at wala po natin pipiliin kundi aanuhan po natin, tutulungan po natin. Kaya shout out, shout out, maraming maraming salamat. Sana nagustuhan nyo itong vlog ko. Maraming maraming salamat at shout out sa mga super supportive natin dyan at saka yung mga solid, yung mga ano natin, tsaka yung mga baguhan na makaview nito. Sana kung nagustuhan nyo ito, please subscribe naman my YouTube channel, Richard Sarno. Salamat, salamat kasi yung ano talaga natin dito pag vlog, pagluto talaga yung ano natin dito. Pero yun po, nagsishare tayo ng mga ano, kasi yung kung ano po yung sinasabi po natin, yun lang po mga idol. Kasi mahirap pag hindi po tayo dito magsasabi ng ano, kung ano talaga, yun lang po talaga yung inaano po natin, sinishare. Kaya shout out sa diyan, maraming maraming salamat. Sana nagustuhan niyo itong vlog ko. Salamat, salamat ng marami.